Magandang araw sa ating lahat, mga kaibigan, mga kasangkay, especially sa ating mga kapatid na mga miyembro sa Romano Katoliko na simbahan. Gusto ko lang po ipaabot sa inyo ang katotohanan patungkol sa mga salita ng Diyos. At gusto ko lang po ipa-remind sa inyong lahat yung dalangin ninyo sa Mother of Perpetual Help. This time, mga kaibigan, tatalakayin natin yung doktrina ng Katoliko patungkol sa Mother of Perpetual Help. At titingnan natin kung ito ba ay sumang-ayon sa salita ng Diyos. Kung ito ba ay hindi nakasalungat sa salita ng Diyos. Ito ang nakasulat sa kanilang prayer, mga kaibigan. O Mother of Perpetual Help, grant that I may ever invoke your most powerful name, which is the safeguard of the living and the salvation of the dying. Mga kaibigan, ito po ba ay hindi nakasalungat sa salita ng Diyos? Ito po ba ay contradiction sa salita ng Diyos sa Biblia? Titingnan natin, mga kaibigan, ang sinasabi sa kasulatan. Sa Salmo 27, "The Lord is my light and my salvation." So ang Diyos lamang. No? At ito rin ang sinabi ng Gawa chapter 4 verse 12. Kay Jesus lamang matagpuan ang kaligtasan. O sa kanya lamang matagpuan ang kaligtasan, sapagkat wala ng ibang pangalan sa buong daigdig na ibinigay ng Diyos upang tayo ay maliligtas. Hindi pangalan ni Mary. So, sumada total, ang sinasabi ng mga Katoliko, mga Catholic Faith Defender, mga defensor ng ating mga kaibigan nga na mga Katoliko, mga defensor ng simbahang Katoliko, ay napaka salungat sa salita ng Diyos. Salmo 91, "He who dwells in the secret place of the Most High God shall abide under the shadow of the Almighty." No? Salmo 91, verse 13 to 14. "He will call on me and I will answer him. I will be with him in times of trouble." No? "I will deliver him and honor him with long life. I will satisfy him and show my salvation." No? Napakalinaw, mga kaibigan, ang sabi ng Biblia, ang sabi sa salita ng Diyos, bigyan ko sila ng kaligtasan. Sino mang tumatawag sa akin, sabi ng Diyos sa Biblia. Hindi sabi ng Diyos na kapag tatawag kayo sa Mother of Perpetual Help, kapag tatawag kayo kay Mary, kapag tatawag kayo sa mga santos at saka sa mga santita, ay kayo ay maliligtas. Hindi yan salita ng Diyos, salita yan ng Roman Catholic religion. Maraming nagagalit sa aming mga pastor, especially on my behalf, mga kaibigan, na ako daw ay Nagpipersecute sa Catholic. No! I'm not preaching the truth in order to provoke people to anger. But I'm preaching what the Word of God says so that ang mga listeners at mga viewers na open-minded ay maliligtas. So ang mensaheng ito para lamang sa mga taong open-minded na gustong makatanggap ng kaligtasan. I challenge everyone to receive the Lord Jesus Christ into your heart, to receive Him as Lord and Savior and believe Him that He died on the cross and rose again. Sabi ng Biblia, maliligtas ka. No? Tanggapin mo siya at sa Kanya ka lang mananalig. At sabi ng Panginoon, babaguhin ka din niya. Yung kanyang espiritu, magbigay sa iyo ng transformation. After receiving the Lord Jesus Christ sa inyong buhay bilang isang Diyos at tagapagligtas, the Holy Spirit will dwell on you and renew you and transform you sa inyong buhay. Babaguhin kayo ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang salita sa Biblia at sa kanyang presensya sa presensya ng Holy Spirit. Again, sana po nakatulong ang video ito sa mga open-minded na mga Katoliko. God bless us all.